Ay! Thank you, Lord. Magandang hapon sa lahat. Kahapon, kahapon Black Label, Johnnie Walker. Anyway, salamat. At saka, salamat din ito. Tuloy ang Pasko. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. What? Huh? Huh? one, two, three, four. Basta mga ano, mga pera. Hindi ako marunong magbilang. Gusto ko wala akong pera, pero hindi natin ano ba? Hindi natin inasahan ba yung may mga ano gani, yung bigay, mga ganun ba? Eh, bilangin ito, hindi ko marunong magbilang ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Magkatugma sa edad ko. twenty-five. Salamat. Tuloy ang Pasko. Salamat. God bless. Merry Christmas.